Okay guys, good morning. Nandito ngayon si Papa Lon sa lugar sa ating bayani na si Dr. Jose Rizal. Naglalakad tayo papunta doon sa kanyang lugar. Lakad muna tayo para makita natin sa inyo. Ayan, napakagandang lugar sa ating bayani na si Dr. Jose Rizal. Ayan ang kanyang rebulto. Ayan. Ayan mga guys, naglalakad tayo dito. Pakita natin sa inyo yung tulay dito, yung malaking ilog. Ayan o. Ayan mga guys, yung tulay oh. Ayan. Dati dito, daming mga basura dito dati oh. Ngayon, ayan, mayroon pa isang sako. Ayan. Merong naliligo doon sa ilog yun oh. Ayan. Ngayon tatawid tayo mga guys para makita natin sa inyo yung kabila dito. Ayan mga guys, kung mapapansin nyo, kulang sa disiplina to kasi yung mga basura ang dami oh. Ayan oh. Kaya tapon lang sa mga ilog, ayan. Yung mga ating mga kababayan na wala talaga. Dapat tinatapon nila sa maayos yung basura. Ayan. Ang dami mga basura mga guys. Meron pa dito. Ayan. Dapat yan hindi na nila nilalagay ng basura dyan sa tulay kasi kung mahulog yan, mapupunta sa ilog. Ayan, tara, tayo maglalakad naman tayo sa lugar sa ating bayani. Yan mga guys, malapit na tayo dito sa lugar sa ating bayani na si Dr. Jose Rizal sa kanyang bahay. Ayan, makikita nyo naman may mga bus na rito na nakapila. Ayan yung mga turista rito na pumupunta sa kanyang bahay para mamasyal. Ayan.
Mga sa eskwelahan pala ito mga guys. AMC National High School. Ayan. Ito yung mga lugar sa ating bayani na si Dr. Jose Rizal. Ayan. Malapit-lapit na. Ayan, may mga nagtour pala rito ng mga estudyante para mapunta ng kanyang bahay. Ayan. Ayan mga guys, yung mga tao na. Yan yung kanyang bahay na may mga flag dyan na nakalagay. Ayan, ito na yung kanyang bahay. Makikita nyo mga guys. Ayan na. Ayan ang bahay sa ating bayani na si Dr. Jose Rizal. Ayan yung mga souvenir. Ayan. Sa ngayon, maraming tao dyan sa loob. Namamasyal kasi open naman dito mga guys yung mamasyal. Kaya lang ako hindi na mapapasok dyan. Ayan, may mga souvenir. Ayan o. Kanyang bahay. Ayan, yung mga nagtitinda din dito. Ayan mga guys, maraming nagtutour dito ngayon. Tulad yan doon sa mga estudyante oh. Ayan, yung mga estudyante na namamasyal dito ngayon para makita yung bahay sa ating bayani na si Dr. Jose Rizal. Ayan. Tapos, ayan lang ang simbahan mga guys. Sa mga hindi pa alam pumunta rito, ay pumunta lang po kayo ng Calamba at sumakay kayo ng tricycle dito papunta. Nasa 20 ata o 50 ang pamasahe. Sabihin nyo lang dito sa bahay ng ating bayani na si Dr. Jose Rizal. Ayan. Madali lang, pagbaba nyo ng dyan sa may SM Calamba, sabihin nyo na lang kung saan banda yung sakayan sang tricycle papunta dyan sa papunta doon sa bahay ng ating bayani Dr. Jose Rizal. Kasi dito yan, malapit yan dito sa lumang sa public market yung sakayan sa mga papunta rito. Kasi pag doon kayo sa may SM, medyo mahal yan dyan ang singil nila. Kasi hindi naman nila ruta. Pero pag dito kayo sa may harap ng public market ng Calamba, yung bago ngayon, ay makuha nyo dyan, makasakay kayo dyan, mura lang pamasahe.
Ayan o. Kaya madali lang punta nyo rito pagka namasyal kayo. At napakagandang pasyalan. Kahit ako nga, lagi ako pumupunta rito, ay hindi rin ako nakapasok pa dyan sa loob. Ayan yung mga estudyante na nagtutour dito ngayon. Ayan. Ngayon na yung kwan dyan sa kabila mga guys, hindi pa tapos yung palayok dyan na malaki, ay nag-renovate nila. Malapit na rin matapos siguro, malapit na matapos yung kanilang paggagawa dyan. Kaya ikot-ikotin muna natin yan dyan. Ayan pa yung ibang bus dyan, oh, yung paalis na rin. Ito pa yung iba. Ayan yung bus nila. Napakarami din pala rito mga guys. Ayan. Yan yung bus na sasakyan nila. Ito yung bahay ng ating bayani. Ngayon tatawid tayo. Kaya mga guys, tatawid muna tayo rito para mapakita natin sa inyo yung view ng bahay ng ating bayani. Ayan o, ang kanyang view ng kanyang bahay. Ayan, napakaganda. Ngayon, dito naman tayo sa kabila para mapakita natin sa inyo. Ito kasi under construction pa kasi itong palayok nila rito na malaki. Ayan o, ginagawa pa. Ayan, yung mga nagtutour ng mga bus. Ayan. Maganda na to guys pagka napuntahan, pag natapos to, napakaganda to kasi nag-expand sila rito. Ayan yung palayok ko. Napakaganda.
Ang naging dahilan ng marami nagbago ng pamumuhay noong kapanahunan niya. Sa pamamagitan ng kanyang marami ang nagbalik loob sa Diyos. Sa pamamagitan ng kanyang buhay, marami ang
Ayan. Ito naman yung giant Christmas tree nila. Napakalaki.
ng pagbabago. Sa panahon natin ngayon,
Ayan o.
mahirap ng mensahe ni San Juan. Sa panahon natin ngayon,
Ang ganda guys sa tingnan na ganito talaga yung lugar sa ating bayani.
mas maraming
Yung plaza nila naman napakalinis din.
at may mga pagkakataon tayo.
Ayan.
Muli ay nananawagan si San Juan sa atin na ating isipin at
Napakaganda. Hindi ko lang alam kung nagkaroon na ng pailaw dito.
sa halimbawa ng
Kasi hindi pa naman natin napunta kasi nandito naman yung iba sa baba pa oh. Meron na nga siguro na pailaw na siguro to. Baka nabuksan na. Kasi nandyan na yung mga simbolo, yung mga gift natin na tinatawag. Ayan. Ayan, nakalagay Merry Christmas.
Na ang kanyang damit ay mula sa balat ng balahibo ng kanding at ang kanyang pag-ibig ay balat. Ang kanyang pagkain ay balas at
Ayan. Giant Christmas tree. Ang laki.
ano ang mga
Ayan, sarap maggala-gala dito mga guys oh.
mga
Kaya mga guys, nandito tayo sa harapan ng ating bahay ng ating bayani na si Dr. Jose Rizal. At ngayon naglalakad tayo dito. Papunta tayo doon sa dulo at tayo uwi na rin. Ayan. Ganda oh, ganda ng bahay ng ating bayani oh. Ayan, yung mga flag. Ayan, yung bahay ng ating bayani. Ayan mga guys, ang simbahan. Napakalaking simbahan yan guys oh. Ayan, ang simbahan na napakalaki. Ayan din yung isang rebulto sa ating bayani na si Dr. Jose Rizal. Ayan. Papunta tayo dyan, tapos uwi na rin ako. Ayan yung simbahan. Ang ganda, napaka... Ayan guys, mga panahon pa ng mga Kastila ang simbahan dito. Yung iba nga na na-renovate na kasi mga bago na oh. Ayan ngayon, tatawid tayo dyan.
Ayan, ito mga guys, oh. Ayan, yung mga nakadecorate pala yung mga parol dito. Ayan. Ginagawa. Magaganda kasi exhibit nila yung mga parol dito. Ayan. Yan ang ating bayani na si Dr. Jose Rizal, ang kanyang hometown. Ayan. Sa ngayon kasi wala pang tubig dito kasi inaayos pa ata siguro. Ayan. Ayan yung bilin. Yung ating pansang ating Mama Mary, simbolo. Ayan. Napakaganda guys. Oh, ayan. Naka-display dito. Ayan. Okay guys, putulin ko na to sa lahat ng mga subscriber ko, sa lahat ng mga viewers ko. Maraming salamat sa inyo at advance Merry Christmas sa inyong lahat. Hanggang dito lang muna. Bye bye!